Welcome to Chin and Chong Adventure. Maikwento ko lang pala sa inyo kung ano nangyari sa naging akyat namin noon sa Dalara.
Sana payagan tayo, no?
Noong mga panahong yan ay ipinagbabawal pa talaga ng mga residente ng Barangay Mabintangen ang pagdaan sa kanilang sityo paakyat ng Mount Dalara. Gawa na rin niya ng may mga ilan na iresponsable na nagiging sanhi ng pagkakalat sa mga ilog.
Dito yon. Saan kaya tayo pwede magpaalam?
Pero dahil ito nga lang yung daan na sa palagay namin ay magiging ligtas ang mga bata, eh sinubukan namin magpaalam.
Yan. Tao po.
Doon pa ata yun.
Doon pa yun, pero saan tayo papaalam? Kailangan mo natin magpaalam.
At dahil wala din naman talagang tao, kaya dumiretso na lang kami.
Dito na lang tayo, Jo. Dito na lang tayo.
Mabuti na lang at nakasalubong namin si Kuya at kahit paano eh
Pwede naman po.
Sa ano lang, yung walang kuwan, lakad lang.
may nakakaalam sa naging pag-akyat namin.
Bago tayo maabot na dito na tayo.
Kaya pasensya na kung kami magiging pasaway. Para na lang din talaga sa kaligtasan ng mga batang kasama naming aakyat. At titiyakin rin naman namin na hindi kami magiging perwisyo sa aming daraanan.
Safe. Vamos.
Bagkos isa rin naman kami sa lumalaban para sa kaligtasan ni Inang Kalikasan. Nag-uumpisa pa nga lang kami eh, nakakaramdam na ng pagod ng mga bata.
Ay, may ano ha? Kahoy. Ito, baka malaglag kasi eh. Layo pa lakarin natin ha? <laughs> 3 oras pa. Pero dandahan lang tayo. Oo. Karating din yan.
Pero dahil na rin talaga sa ganda at iba't iba ang pupukaw sa iyong mga mata eh, naiibsan yung pagod ng bawat isa.
Wow.
Dito kami sa ilog. Pahingahan yan.
Hanggang sa marating na nga namin yung ilog na pinoprotektahan ng barangay at nagpahinga muna rin kami saglit.
Dala ko dito 20, galing dito, pag galing El Nido 20 rin, panibago.
Yun yung kamay ni Jimmy.
Makatapos magpahinga at makaagaw ulit ng kaunting lakas eh, nagpatuloy na kami sa aming pag-akyat.
At makalipas pa nga ang ilang sandali, narating na namin ang siyang tunay na magiging simula ng aming paglalakbay.
Hi! See you again!
Tarik na yan.
Kaya yun.
Oo, kaya nila. Ana.
Laking tulong rin naman talaga ng mga ugat ng puno na siya nagsisilbing baitang sa aming bawat paghakbang.
Ginawan pa talaga tayo ng hagdan, ano? Sabi pa nga.
Sabi wala yan.
Wala yan.
Batang bata. Kayang-kaya ng tuhod.
Saka syempre, hindi naman bawal magpahinga.
Hindi naman pala din masukal. Idaan din talaga. Kala lang natin nung una dahil wala, sabi nila hindi dinadaanan eh. Ay siya, sobrang sukal na noon. <laughs> Hindi na dinadaanan eh. <laughs> Ay hindi, dinadaanan pa rin to ng mga nag-aano. Mga nangangahoy.
Pero sa patagal lang sa patagal, ay pasokal na ng pasokal ang aming dinadaanan.
Oh my!
Sige lang, diretso. Ayan, relax ka lang. Wala yung bunso. Matakot. Dito ako sa likod. Sa wakas, nasa paa na tayo ng dalara. <laughs> Nasa paa pa lang pala tayo.
Wala pa lang. Wala.
At sa wakas ay nakalabas din kami sa napakahabang gubat.
She was so fair.
Oo, ipapasukin pa rin tayo. Dalara na kami. Dahan kayo, madulas. Oh.
Mabuti na lang din talaga at nakisama sa amin ng panahon at hindi ganun kasingkad ang araw.
Dalarangs.
Ang ganda ka. Nilinis ko.
Oo, ano.
Sayang, di ko nadala hammock ko.
Tara na. Tara.
Tara, tara, tara.
Tayo lang, tara na lang.
Ano ba yun? Ano ba?
Tanaw mo na. Ayan na, tanaw na nga.
Napakasaya ko talaga na na-experience ito ng mga anak ko. Sa kabila ng pagod, eh, alam ko na isa to sa hindi nila makakalimutang memorya sa buhay nila.
Woohoo!
Hello. Para siyang dagat ng bundok, no?
Oo.
Makikita na ang tuktok.
Oo. Oo, papasok pa nga pala tayo ng gubat dito.
At habang tumatagal eh, mas na-enjoy na lang talaga namin ang aming pag-akyat.
<laughs> Inabot na nga. <laughs> Oh, ano lang. Paramdam na ang ulan. Mas ni ate, ate, dandahan ka ha. Tingnan mo maigi ate ang tutungtungan.
Daddy.
Ano, ituon mo yan. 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 Yan lang. Kaya mo bunso. Oo, malapit na. Yan lang yan.
Naalala ko dito si ano, si Aaron. Yung nagpadulas.
Basang-basa na kasi ng pawis ng ano, sandals.
Oo, nadulas na yung paa niya.
Kita ko na yung liwanag.
At sa wakas ay narating na rin namin ang taas.
Ganda.
She was a bear. <laughs> Gana. Sana yung mantikang pinapabili ko sa'yo. Ba't nakapunta ka na sa bundok? Ha?
Wala pong tindahan.
<laughs>
Naghahanap po ng tindahan.
Alam mo meron dito.
At yung akala nga nila na ito na eh, malayo pa pala.
Yan, yan ang dadaanan natin. Kita nyo?
Hindi.
Ayan, yung guhit na yun.
Doon tayo doon. Tapos pupunta pa tayo doon.
Sa unahan.
So, ang layo pa natin.
Lapit na yan. Te. <laughs> Si ate. <laughs>
Ayoko na.
Yan na, nagpatak ng ulan.
Oh my God.
Kaya agad na rin kami nagpatuloy bago pa kami abutin ng ulan.
God.
Magandang umaga sa magandang weather.
Oo.
Hindi tirik yung araw, tapos hindi man ulan. Hindi mo ulan.
Sintas mo, Bi. Kapit na tayo. Yan na lang yan.
Hanggang sa sinalubong na kami at binalot na ng napakalaking ulap sa damuhan.
Yan na siya.
At talaga namang hindi kami makapaniwala sa aming mga nasasaksihan.
Medyo may kaunting kaba dahil nga sa mga anak ko yung kasama ko. Pero mas nananaig pa rin sa pakiramdam ko na biyaya to at regalo talaga sa amin dahil sa mga pagsubok na pinagdaanan namin sa pag-akyat na to.
Ah! Dalara! Si Dalara. Kaya nga eh.
Sa langit na tayo.
Pumunta na tayo sa langit.
Nasa langit na talaga tayo.
Kaya ang kailangan lang namin gawin eh, namnamin at magpasalamat sa bawat sandaling ito.
Thank you, Lord.
Biruin mo pinagkaloob sa atin to, kapatid. Salamat po. <laughs>
Parang pang shooting na. Mamaya may lalabas na dinosaur. <laughs>
Nasa langit na tayo, kapatid. <laughs> Nasa langit na tayo.
Hindi pa namin nakikita yung view.
Hindi pa natin nakikita yung view. Mamaya, pagka wala na yung ulap. Kaya ate?
Opo.
<laughs> Kayo mga nagdigda.
Enjoy na.
So, okay ka lang?
Wala pa nga yung tindahan.
Ano?
Nasa langit na po kami.
Salamat po.
Biglang nandiyan yung ulap. Ang bilis.
Sabi ko sa inyo, magdala kayo ng pampalit eh.
Sana yung mantika na pinapabili.
At makalagpas nga namin sa malawak na kaulapan, ay narating na rin namin ang pwesto kung saan matatanawan mo ang kabuuan ng isla, pati na rin ni Coron Island.
Ayun na natin ano.
Yung isang trail dito yung Jong.
Oo, doon, ang isang trail. Yan. Pag ganyan yan. Tarik, doon makikita natin. Tayo baba.
Ito yung Coron Island.
Yan ang Coron Island.
Magpapakita na yan. Spot na tayo doon.
Lalabas na.
Spot na tayo doon sa ano? May tambayan ba doon, Kap?
Dahil nga wala kaming maupuan, eh naghanap kami ng mas maayos pa na pwesto.
<laughs> Punta dyan na tayo sa ano. Sa may patag na matatambayan natin.
Dito yung Mulawi.
Hanggang sa nakita nga namin ang mga upuan na to, na parang nakatadhana ang lahat na ibinibigay sa amin lahat ng kailangan namin. Hanggang sa naisipan ko nga sana na dito na lang magprepara ng aming kakainan. At yung akala nga namin na umaayon na ang lahat eh, hindi pa rin pala't meron pang pagsubok na kailangan pagdaanan.
Mabuti na lang din at may nakita kaming kubo sa di kalayuan. Pero sarado at hindi namin alam kung may tao.
Wala tayong ano, plato.
Wala gan, walang dala.
Hmm.
At dahil hindi pa rin niya tumitila ang ulan eh, dito na lang din namin napagpasyahan na mananghalian.
Salamat po. Bawas na kayo kapatid. Salamat di sa luto. Naabot tayo ng ulan eh. <laughs> Dito tuloy tayo nagtanghalian.
Ah, ano, sige. Ay, magsalo kayo ni ate.
Dito ka na bunso sa ano, dahon. Para ano.
Inabutan ako ng dahon ng saging. Tapos sinabi niya, oh, tsaka magplato. <laughs> Sa tingin ko, hindi ko maintindihan nun pag bata ka, no?
Nagluto pala si Chin para sa aming pananghalian ng giniling na tofu at tortang talong na tokwa ang ginamit na pampalit sa itlog.
Ano ko din? Anong diet-diet?
At nung nalamnan na nga ang aming mga tiyan eh, kasabay rin ang pagtila ng ulan.
Oh, pre, meron ka pa?
Meron pa ako.
Kunin ko na to.
Meron pa tayong isang nasa iyo.
Nasa bag ni Justin.
What if nag-picture ko, kita na yung view. Tapos ano, nagtingin na oh, parang panaginip.
Kaya bumalik na rin kami sa pwesto namin kanina at doon nagpahinga.
Sige ako.
Sige na ka na siya, panaginip lang to.
Chong, para nasa ano.
Salamat po talaga. Hello nga.
Parang naka ano ba?
Salamat po.
Baka.
Nandun ko sa ulam.
Nasaan ka man?
<laughs> Sir, sama ka. Dito to sa ulam.
Sa kabila ng aming mga pinagdaanan, eh, isa ito sa hindi ko makakalimutang akyat sa buhay ko.
Hinog. Hot.
Sige yan. Yes, gumanda ang panahon bago tayo bumaba.
Kaya napakaswerte pa rin talaga na mai-record namin ang bawat pangyayari.
Uwi na.
At yun ang dahilan kung bakit nagpapatuloy kami ni Chin sa mga ginagawa namin ito.
Kuha ng bag eh.
Nagtayo.
Balot pa rin talaga ng ulap ang bundok.
Naway nagustuhan nyo yung mga ibinahagi kong istorya sa inyo at pakisundan na rin ang mga pahinang ito para sa mga susunod pa namin paglalakbay at kwento.
Guys.
Titan.